Ipinaliwanag ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang pagkakaiba ng Bangsamoro Autonomy Act fifty-eight at Bangsamoro Autonomy Act seventy-seven at ano ang implikasyon nito sa itinakdang October thirteen, twenty twenty-five B A R M Parliamentary Elections. Narito ang buod ng pahayag ng COMELEC Chairman sa usapin.
Ang original na pagdidistrito ay B A A fifty-eight. Ang nagbabago sa original na distrito, binago niya completely, ay B A A seventy-seven. Ibig sabihin, hindi pwedeng pagbasihan yung fifty-eight na ngayon dahil iba na ang miyembro ng distrito ng bawat isa. Nagbago. Therefore, mag-iibang eleksyon. Mag-iiba rin yung impormasyon sa mga tao. Kasi binago niya completely, binaliwala na ang B A A, uh, fifty-eight ng seventy-seven. So yun ang, yun ang kaibahan ng dalawa.